Magandang hapon mga kapising. Matagal tayong hindi nakapag-upload. So, nagkaroon tayo ng problema. Nabasag yung cellphone ko. Kaya mahirap yung paghanap ng pera para magkaroon ng cellphone uli. So, ang cellphone na ito na ginamit ko ay sa misis ko. Mahina nga talaga yung quality ng cellphone niya. Kaya kapag nag-edit, napakalaki ng na naglalag. Kaya hindi tayo pag-edit ng maayos at nakapag-upload. Gawa lang yung cellphone na ginagamit natin ay mababa ang quality mga kapising. So nabasag yung cellphone ko kaya ang channel na ito ay na-remove. At hindi natin na-open kaagad. Matagal natin ito na-open, mahigit na isang buwan bago natin ito na-open. Kaya pag-open ko ay maraming nag-comment sa upload ko na bakit nasaan na raw ako, bakit anong nangyari, kung bakit hindi na ako nakapag-upload. So nagkaroon tayo ng problema at palagi ding umuurada yung aking sinus, yung nagpipigil sa akin sa pagsisid yung sinus ko. Sumasakit yung bato ko at nahirapan ako magsisid kaya hindi ako nakapag spear fishing maayos. So mayroon tayong video, dalawa itong video ko na napakadalang ng isda dito sa amin. Napakakapal ng lumot, yung tawag namin dito ay ligid-ligid. Grabe na grabing ligid-ligid dito sa amin. Kaya napakaraming problema na hindi tayo nakapag-upload. Una-una, yung cellphone natin ay nabasag. Kaya yung mga video ko na iba, nandoon yun sa nabasag kong cellphone. Kaya nasaan na kaya yung cellphone ko? Kaya hindi tayo nakapag-upload. So try natin ngayon. At sana ay masuportahan nyo muli ang aking pagbabalik. Kasi marami namang nagtatanong, maraming tiningnan ko yung YouTube channel ko, ay maraming nag-message na bakit nasaan raw ako, bakit hindi na ako nakapag-upload. So mag-try tayo ngayon pag-upload para Mabuhay natin muli itong aking channel. So, pag-upload tayo at sana ay masuportahan nyo muli ang aking channel. At nagpapasalamat din ako dyan sa aking mga secret viewers at sa ating mga OFW at sa aking subscriber na malapit na mag 2,000. At try natin, sana masuportahan nyo muli ang aking pagbabalik sa aking channel mga kapising. Ang video ko na ito ay napakadalang talaga ng isda dito sa amin. Kaya try ko lang mag-upload. Baka sakali masuportahan nyo ako muli sa aking pagbabalik.
So, lusong la, lusong, lusong. Dito lang kami sa tapat ng kubo. Di kami umano kasi malaki yung dagat. Mahirap yung paglakad. Kaya dito lang kami. Kung saan yung agos, papabor kami. Di kayo magsasalungat kasi malakas ang agos ngayon. Yung dagat natin ay sana hindi to umalon. Kalmada. At sana hindi lumabo yung dagat kagaya kagabi. Grabe. Makita natin yung isda, isang metro na lang sa ilalim. Labo ng dagat ay. Ganito, lagi tayong nahihirapan.
Sobrang labo ng dagat ay. Ano na ba to? Hindi na yata fishing ang dagat dito. Ay, Thank you Lord. Nakadali tayo ng sweet lips. Nabulaga ako dito. Hindi ko nakuha ang pagpana. Thank you Lord sa biyaya. Woohoo! Ha!
Wala pang paano. Labo ng dagat. Grabe. Sobrang lakas ng agos. Oh, grabe. Lakas ng agos.
Ay, nakagilid na tayo. <clears throat> Ito yung huli ko sa pangalawang dive mga kapising. Yung sweet lips na napana ko ay sa unang dive yun. Nang gumilid kami ay doon nabasag yung cellphone ko. Kumain kami at ginamit kong ilaw habang kami kumakain. Pagkatapos kung namin kumain, kinuha ko yung cellphone na nakasiksik sa bubong ng kubo. Kaya dumulas ito sa kamay ko at nahulog. Doon siya bumagsak sa takip ng kaldero. Kaya yung cellphone ko ay nabasag. Kaya yung previous video natin ay hindi ko na nakuha. So, maraming maraming salamat sa suporta nyo sa aking pagbabalik. At kita-kita na lang tayo sa susunod kong mga upload. Mabuhay tayong lahat and God bless us all mga kapising.